Hello, what's up, Kapada? For today's video ay tara, samahan niyo naman kaming mag-bonding at kumain dito sa tabing dagat. Bali ngayong araw nga pala, mga kapada, ay wala nga munang trabaho sila Papa at sila Tito. Kaya nga napag-isip-isip namin pumunta nga muna kami sa tabing dagat para nga kumain. Ay, isu agarod. Dumaan nga muna kami saglit kila tita ko dito nga sa Kato. Dito nga muna kayo mag-aantay, mga kapada, habang nga hindi pa bumababaw yung tubig sa dagat. Alam niyo ba, mga kapada, sa tagal ngang bumabaw ng tubig sa dagat ay 2 oras rin kaming nag-antay. Sabik na sabik nga ako sa tubig alat kaya nga hindi pa lang siya pinakabumababaw ay sabi ko tara na. Excited manon. Hindi ko nga iniinda yung ganitong mainit ang panahon kasi nga naman ang iniisip ko yung pagkain. Ay na, tukra. Nandito na nga pala kami, mga kapada, dito nga sa pagkukuhanan namin ng aming makakain. Marami nga pala kaming magkakasama, mga kapada, at hindi ko na nga maisa-isa kung sino-sino sila. Basta i-highlight ko na lang dito, mga kapada, ito ang boyfriend ng aking pinsan na si Angelo, ka-Angel Vlog. Bali siya po yung nakakulay blue sa aking likuran. Basta siya yung makikita nyo dyan na nakahawak rin ng cellphone kasi nga rin nagko-content. Kaya nga sa mga followers ko dyan na hindi pa nga nakadadalaw sa kanyang bahay ay baka naman. Legit resbaker din po yan, mga kapada. Mabalik na nga tayo dito, mga kapada, kasi nga naman halatang malalim pa kasi nga naman itong dapat dinadaanan namin ay mababaw na kung tutuusin. Ay, isu agarod. Hindi ko nga inasahan, mga kapada, na pagdating nga namin dito ay napakarami na palang tao. Karamihan nga rin palang mga nandito ay taga doon nga rin sa amin. Kung ganito nga palang malalim, mga kapada, ay wala nga rin pala muna kami makukuha kasi nga bukod nga sa maalon ay yung pagkukuhanan nga naming mabato ay wala nga rin. Ay, isu agarod. May mga nakikita nga kaming mga uri ng crabs pero hindi nga namin alam kung nauulam nga itong mga ito. Hay naku naman, mga kapada, sa sobrang lalim pa nga nitong tubig sa dagat ay mauuna pa nga yatang maubos yung kinakain ko. Umuna pa isa nga maibos nito'y balon ko nga makan santo umubabaw. Ganito nga lang kaya magbonding ng pamilya ko, mga kapada, dito nga kami sa libre. Awan ti adu nga kwarta para agpasosyal. Mas maganda na nga dito, mga kapada, kasi nga bukod nga sa libre, walang babayaran, may paliguan ka na, may mauulam ka pa, o san ka pa, di ba? Sumaglit nga lang pala itong si Tito at saka si Kuya na kumuha nga nitong bangka lang para nga may pang-ulam kami. Tiramanon. Bumababaw na nga ng bumababaw, mga kapada, yung tubig nga dito sa dagat at dumating na nga rin itong pinsan kong si Kagay. At kasama niya nga rin pala ang family ng kanyang boyfriend.
Uy, sana all.
Dahil nga, mga kapada, bumababaw na nga yung tubig nga dito sa dagat ay intayo man agkaling.
Ay, isu agarod.
Bukod nga sa kupoy-kupoy na kinukuha nga namin dito sa kabatuhan ay meron pa nga kaming isang kinukuha dito pero hindi nga namin alam kung anong pangalan o tawag dito.
Basta ti ammok ket masida.
Ito nga pala, mga Kapada, yung pinakagusto ko nga na part dito nga kapag bumabaw na yung tubig dito sa dagat, makakapagluto ka na nga dito sa gilid. Nakaka-enjoy lang, mga Kapada, kasi ang sarap kumain dito nga sa gilid ng dagat, lalo na't fresh na fresh ang nakukuha.
Ay sus, Kapada, agpaapal ka man.
Ito nga pala, mga Kapada, yung isang uri ng kinukuha namin na hindi ko nga alam kung anong pangalan. Basta kapag nakita kong may nagpugsit ay alam kong meron na ngang ganyan. Ay sus, Ginoo, mga Kapada, hindi nga ako nag-expect na meron nga silang baong inumin. Huy. At dahil nga patago akong umiinom sa pamilya ko, ay hindi nga rin nila ako makikitang iinom ngayon. Di bali, mga Kapada, kapag nga napanood nila itong video na ito ay kunwari na lang wala silang narinig.
Ay sus, Kapada, nagadu ammom.
Dahil nga kunwari hindi tayo umiinom ng alak, mga Kapada, ay papapak na nga lang tayo ng kanilang pulutan. Bait-baitan yarn. Kasama ko nga pala dito, mga Kapada, si Kumpare Marshall, si Papa Pards, kaya nga bawal tayong uminom. Mabalin kano, ngem dapat danum. Kaya nga ang sabi ko sa kanya, mga Kapada, "Don't worry, Papa. Bawi na nga lang ako sa kanilang pulutan, uubusin ko lang naman." Huy, mahiya ka naman, Kapada. Hindi pa nga ako nakontento, mga Kapada, sa pagpapapak nga ng kanilang pulutan, kaya nga kinuha ko itong lagayan ng ice cream na ang karga nga ay kanin. Kung napapansin nyo nga pala dyan, mga Kapada, kung bakit nga ba kami lang yung kumakain ay dahil nga sa yung mga kasama namin ay kumain na nga.
Ay, isu agar.
Kung umabot ka nga pala, mga Kapada, dito nga sa dulo ng aking video ay maaari bang pa-share naman ng aking video. Yun lang, bye-bye.